Disclaimer lang mga ka-cervix, ito pong aking mga sasabihin mga dahilan is base lang din po sa aking mga experience, sa aking pong encounter sa aking pong mga pasyente, na aking mga naoobserbahan kung bakit ba hindi nagpa-progress sa kanilang labor. Kasi ni-interview ko rin po sila, syempre, nakikipag-interact ako sa aking pasyente para malaman ko bakit ano kaya ang dahilan bakit hindi nagpa-progress ang pagbukas ng kanilang cervix. So ito po ay base lang sa aking pong mga experience. Ito yung mga posibleng dahilan kung bakit na-stuck sa isang C M or specific C M si mami during term or kabuwanan na niya. Bakit nga ba? Una pong posibleng dahilan is hindi pa ready si baby. Hindi pa siya talaga lalabas dun sa specific time or specific week na gusto niyong ilabas na si baby. Yung iba po kasi mga ka-cervix, inihahalin tulad nila yung sarili nila sa iba. Halimbawa, may kasabayan silang buntis na ka-due date din nila. At napansin nila na nanganak na yung ka-due date nila. Nahahagas na sila. Dahil nga nalaman nila na nanganak na yung ka- ka-due date nila, kaya na kinakabahan na sila at ninenervyos na sila. Pumapasok pa lang naman sila ng thirty-seven weeks or thirty-eight weeks. Halimbawa, na-I E sila na two centimeters. So, nahahagas sila na, bakit ako hindi pa ako nanganganak? Bakit yung C M ko o yung progress ng pag-I E sa akin, dilatation, is hindi pa nagbabago? Minsan may na-I E na within thirty-seven weeks, nagpa-I E siya at two centimeters. So, thirty-eight, thirty-nine, forty, dumaan ng hanggang forty weeks at kabuwanan nila or due date na nila is two centimeters pa rin yung I E sa kanila. Alalahanin niyo mga ka-cervix, meron pa pong two weeks na pag-iintay. Meron pa po tayong forty-one to forty-two weeks. Malay mo, ayaw niyang lumabas ni baby ng thirty-seven to forty weeks. At gusto niya is forty-one to forty-two weeks. So, wag po tayo masyadong mahagas pag gano'n na po. Meron pa po tayong time para maghintay. Pero dapat lang siguraduhin na maayos din po yung well-being ni baby sa loob. Kung okay ang heartbeat niya, sa ultrasound is okay naman si baby. Madami pa namang amniotic fluid at normal pa naman, okay pa yung paggalaw niya, okay ang heartbeat niya. So, huwag masyadong munang mahagas. Maghintay pa rin tayo at gawin natin yung mga ways para makapanganak tayo ng within that hanggang forty-two weeks. Pangalawang posibleng dahilan is masyadong maluwag, malaki, at matubig ang tiyan ni mami. Kung nasa term na kayo mga ka-cervix at ganito ang tiyan ninyo sa sinabi ko, is pwede po talagang hindi basta-basta magpa-progress po ang dilatation po ng inyong cervix at hindi magpa-progress ang C M. Kasi yung pong tiyan ninyo is masyadong maluwag at masyadong matubig. So, yung contraction po is hindi siya nagse-centralize kasi scattered. So, masyadong malaki po ang ino-occupy or hindi ganun in-, ka-intense yung paghilab na nangyayari. Kaya yung, ah, pag-progress ng dilatation ng inyong cervix is hindi ganun kabilis. More space po kasi si baby para mag-swimming-swimming pa sa loob. Ganun din yung presenting part. Hindi siya basta-basta mag-i-engage kapag ganyang maluwag at matubig po ang inyong tiyan. Pati yung pag-progress ng dilatation is maapektuhan din.
So kapag masyadong maluwag at matubig ang inyong tiyan, mga ka-cervix, hindi siya basta-basta magpa-progress ang labor nyo. So kaya nga nag-a-advise tayo sa ating mga ka-cervix na meron naman talaga na before is malaki talaga ang mga belbel o malaki na ang tiyan bago sila nagbuntis. At nung nagbuntis sila, lalo pa lumaki yung tiyan niya. Kaya nga mga ka-cervix, sa third trimester po na inyong pagbuntis, nag-a-advise na po kami, ako, particularly sa aming mga buntis, pagdating po ng third trimester, nag-uutay-utay na po kami nagbabawas ng kanila pong pagkain kasi para hindi po sila mahirapan mag-adjust. Pag lalo na pag nasa kabuwanan na na napaka boost po kasi talaga ng appetite ng buntis pag sila po ay nasa third trimester na, which is kailangan naman talaga ng baby. Kasi mas mabilis po ang paglaki ni baby sa third trimester. Kaya lang, yung iba kasi talaga naman, wala naman talagang disiplina sa pagkain, sa mga iniinom na matatamis, sa mga ka-, sa kanin, pagkain ng maraming kanin, at kung ano-ano pang kinakain na hindi naman essential para sa, uh, development ni baby at para sa kanya. Pangatlo pong dahilan is, masyado nyo yatang nabe-baby si baby sa loob. Baby na nga, nabe-baby pa. <laughs> Ang ibig ko pong sabihin is, masyado nyo naman yatang, uh, binubusog si baby sa loob. So, kain ng kain ng kain ng kain. So, kapag kasi ganyan ang ginagawa ninyo, hindi talaga basta-basta magpa-progress yung pagbukas ng cervix ninyo. Kasi nga po, kontento pa si baby sa loob eh, kasi busog-busog pa siya. Subukan nyo kaya na medyo gutom-gutomin nyo. Kaya nga tayo pinag-, kaya nga pinagda-diet na namin ng mga buntis within the third trimester para during term ninyo is mabilis din mag-progress ang labor ninyo. Pang-apat na posibleng dahilan is wala ka man lang activities or exercise sa buong maghapon. So madaming ganyan ha. Kabuwanan na, pero sila po is lagi lang nakasanay na lagi lang nakaupo, nagsiselfone, nakahiga, tulog ng tulog buong maghapon at wala man lang ginawa kundi yun lang, routine nila sa maghapon. Hindi nila alam na sila manganganak. Nagtataka ka na hindi nagpa-progress ang labor mo. Subukan mo kaya na magparakikilos, magawa ka ng, bah- ng gawaing bahay. Lumabas-labas ka, maglakad-lakad ka tuwing umaga at hapon, hindi yung nakahiga ka lang at nakaupo. Baka yun naman ang dahilan kung bakit hindi nagpa-progress ang labor mo. Kailangan mong maggumawa, kailangan mong kumilos, kailangan mo ng mga light exercises para mag-progress po ang iyong labor. Hindi yung nakaupo lang at nakahiga ka dyan sa loob ng bahay ninyo. Magpa-araw ka din, huminga ng malalim sa labas, lumanghap ng sariwang hangin at tumingin sa mga magagandang tanawin sa iyong paligid. So mga ka-cervix, kung ito pong mga sinabi ko mga dahilan is meron kayo or ito'y ginagawa ninyo, is siguro po is dapat baguhin, baka kailangan lang baguhin natin yung ating ginagawa sa araw-araw, baguhin natin yung routine natin sa araw-araw para mag-progress po yung labor ninyo ng maayos at hindi siya mag-stuck sa isang C M lang. So mahalaga pa rin po na patuloy kayo magpa-, mag-regular check-up, patuloy na magpa-check up sa inyong mga midwife at mga doctor kung kayo po ay meron pang mga katanungang iba at kung gusto nyo pa ng ibang mga clarification about dito. Paalala lang po, itong aking mga pinagsasabi dito na mga posibleng dahilan is base lang po sa aking mga experience at aking mga obserbasyon sa aking po mga pasyente. So kung meron man kayong nais idagdag, comment nyo lang dyan sa comment section kung may nais pa kayong idagdag, kung may mga alam pa kayo na posibleng dahilan bakit nga ba hindi nagpa-progress ang labor ng isang buntis o hindi nagpa-progress ang pagbukas ng kanyang cervix. So yun lang mga ka-cervix.
Ingat-ingat at laging maging disiplinado sa lahat ng oras, sa lahat ng bagay. Yun lang!